Ngayong araw nga pala mga guys ay galing nga ako sa pagja-job hunt. Kailangan ko na kasi maghanap ng trabaho kasi nga magiging tatlo na kami.
Charing.
Pauwi na nga ako kaya nga tumawid na ako dito sa London Bridge is not falling down. Pasakay na nga dapat ako ng tricycle kaso nga may binilin nga itong si Aling Pats na bilhan ko daw siya ng Mango Royal. Kaya nga dumaan muna ako dito sa Mango Royal para nga bumili ng Oreo Mango. Ang hirap nga kapag naglilihi yung partner mo kasi gusto niya yung lahat ng cravings niya, ayun yung pasalubong sa kanya.
Charing.
At nandito na nga ako sa Mango Royal Milkshake at baka naman po pwede ba ako magpa-sponsor?
Meron
na nga kaming tindang milk tea at fruity pero nagre-request pa rin nga to si Aling Pats kasi nga daw nagkikrave siya sa Mango Royal. Nagkaroon nga ako ng magandang idea mga guys na gusto ko ngang idagdag yung milkshake sa paninda namin. Marami kasi sa customer namin nagtatanong kung meron ba kaming milkshake. At shoutout nga pala kay Sir Kedon. Maraming salamat sir sa pag-serve mo ng Oreo Mango sa akin. Ang sabi ko nga sa kanya, shoutout ko nga siya kahit nga hindi pa ako sikat na vlogger.
Charing!
At nang sumakay na nga ako ng tricycle, doon ko nga lang naalala, nakalimutan ko palang humingi ng straw. Buti na nga lang at naalala ko meron pala kaming straw sa aming milk tea shop, kaya naman problem solved na mga guys. Naalala ko tuloy nung meron pa kaming service na e-bike na ang pangalan ay Bufa. Ilang beses ko nga din yun na ibangga bago nga ako natutong mag-drive. Balang araw nga, pag kumita na ako sa pagbablog ay bibili ulit ako nun para meron kaming service sa pagdi-deliver. Marami rin kasing customer ang nagre-request sa amin kung pwede ba kami mag-deliver sa kanila. Natanggal na nga yung sintas ng sapatos ko. Buti na nga lang nakarating na ako sa munting tindahan namin. Buti na nga lang at kahit bumili ako ng Oreo Mango ni Aling Pats ay sumakto pa rin yung pamasahe ko sa tricycle. Tuwang-tuwa na naman nga si Aling Pats kasi meron na naman siyang papapaking dessert after niyang kumain ng tanghalian. At birong sabi ko nga sa kanya nasisingilin ko siya ng delivery fee. At dahil nga hindi pa ako nanananghalian mga guys ay sakto nga dahil ang sarap ng biniling ulam ni Aling Pats. Ang buong akala ko nga ay Jollibee Chicken Joy ito pero nagkamali ako dahil 5-star chicken pala. Pero paborito nga din namin yung spicy fried chicken ng 5-star kasi nga masarap din ito. At eto nga tinago muna ni Aling Pats yung kanyang Oreo Mango sa freezer kasi baka daw kunin ko na naman. At nagdasal na nga kami para makakain na kami ng tanghalian. Kain nga pala tayo mga guys. Sana nga ay maglaway kayo dito sa kinakain ko.
Charing.
Inulam ko na nga rin yung tira naming pansit canton chili mansi kasi nga baka masayang. Ang balita ko nga ay i-sponsoran daw ako ng pansit canton.
Charing.
Sobrang namiss ko nga yung ganitong ulam kaya naman napadami nga yung kain ko. At eto nga sinubuan ko nga si Aling Pats ng chicken kahit na alam kong makunat ito at baka di kayanin ng brace niya.
Charing.
Ganito nga pala kami kumain mga guys, kaya nga natatawa sa amin sila Lola at Mama dahil nagsusubuan nga daw kami. At eto nga mga guys, hindi na nga pinatagal ni Aling Pats, hinigop niya na nga yung kanyang dessert. At nang natikman niya na nga mga guys, tinanong ko nga siya kung kamusta at kung magdadagdag na ba kami ng milkshake. At latest update nga mga guys dito sa bago naming pwesto ay sobrang lumakas na nga yung benta namin. Kaya nga nagpapasalamat kami ni Aling Pats una sa Diyos at sa mga customers namin na tumatangkilik sa amin. At dahil nga paubos na yung tube ice namin ay bumili muna nga ako ng extra dito para nga di kami kulangin. Naalala ko tuloy mga guys, nung nandun pa kami sa dati naming pwesto, halos di namin maubos yung tube ice sa cooler. Minsan pa nga mga guys ay natutunaw lang yung tube ice dahil wala kaming masyadong customer. Ang pinakamahirap pa nga naming experience ay yung wala kaming benta ng isang araw. Pero ngayon nga ay thankful nga kami kasi kahit papaano ay gumaganda na yung benta namin. Tuloy-tuloy nga lang kami sa pangarap namin at balang araw nga ay magbubunga rin yung aming mga pagsisikap. At kita nyo naman guys, sa sobrang galing ko nga mag-multitasking ay nagluluto ako ng sago habang nagpiprito ng potato twister. At dahil nga pumota na kami ni Aling Pats ngayong araw ay umuwi na nga kami ng maaga. At hanggang dito na lang mga guys, hanggang sa muli, paalam!